Kaya yung pag-a-abroad, ma'am, sakripisyo talaga, ma'am. Sa sakripisyo ng anak, sakripisyo ng bilang ina. Mm.
Ito yung araw-araw ko na trabaho dito sa Hong Kong.
Hi, ako si G. Kim Shan H K dito sa Hong Kong. Six years na po ako dito sa Hong Kong, ma'am. Nagtatrabaho sa Chinese kong amo. D H po ako dito, ma'am. Ah, tagalinis, taga-market. Araw-araw talaga ako nagma-market dito sa aking trabaho. Araw-araw ako nagbiyabiyahe. Nagtrabaho ako dati sa Kuwait for two years. Tapos, after ko doon, pagkatapos ko ng kontrata, umuwi ako sa Pinas, tapos nag-apply ulit ako dito sa Hong Kong. Dahil nga dito sa Hong Kong is mas malaki po yung sahod.
Sakit kasi kanina nagpaalam ako kay Kim at Sean. Grabe, naiyak ako.
Isa po kasi akong single mom. Mama, naiyak ako. Isa akong single mom. So, meron akong dalawang anak. So, kailangan talaga, kailangan talaga magtrabaho dito sa Hong Kong. Tala, kailangan talaga mag-abroad, ma'am, para mabigyan ko ng magandang kinabukasan yung mga anak ko. Gustuhin ko man sana na makasama yung mga anak ko, pero dahil sa hirap nga ng buhay, pero mas, mas masakit po sa isang ina na hindi natin mabigyan ng magandang kinabukasan yung ating anak, hindi natin mapagpaaral sila. Kaya nandito po ako ngayon sa Hong Kong, ma'am, nagtatrabaho. Minsan na ano ko rin sa, sa, sa sarili ko, sana ano, itong pagmamarket ko sana ito ay para sa aking pamilya, gano'n. Ipagluluto ko yung mga, mga anak-anak ko, mga gano'n, ma'am. Siyempre na ano din na, may time din nalulungkot tayo, iba yung pinagsisilbihan natin instead yung pamilya natin, yung gano'n. Pero kailangan natin ng pera eh, para, para maibigay natin yung mga pangangailangan natin sa pamilya natin. Kaya yung pag-abroad, ma'am, sakripisyo talaga, ma'am. Sa, sakripisyo ng anak, sakripisyo ng bilang ina.
This is our farm. Welcome! Isa dito sa dahilan kung bakit ako pumunta ng Hong Kong, magtrabaho ng Hong Kong dahil nga nakasangla yung nyugan namin sa probinsya.
Sa Pilipinas po ako eh, taga-probinsya, Malungon, Sarangani Pra- Province. Ay, isa po kaming magsasaka po dun, ma'am. Ah, yung meron kaming kupras, kuprasan, may niyugan. So, yan po yung source of income namin. Ah, sa hirap ng buhay dito sa, sa bukid, kailangan talaga na mag-abroad.
So, kiko to sila eh.
Opo, tingnan niyo, oh, yummy!
Yung gulay natin walang sahog na iba.
<laughs> Nauso kasi yung mga vlog, ma'am, eh. Kaya sabi ko, itry ko kaya yung mga daily routine ko, iba-vlog ko rin para maging inspirasyon din ng iba kung ano yung mga ginagawa namin dito na bilang domestic helper po. Kaya gusto ko yung ma-inspire din yung iba, ma'am, para yung iba, ano ba, kung gusto nila mag-apply, di, at may alam na sila kung ano ba yung mga tatrabahuin dito, ma'am. Kaya ayan, binablog ko yung mga ginagawa ko dito araw-araw. Hindi ako nag-expect na, siyempre, panoorin, panoorin ako yung ganun.
O, diba?
Ang gusto ko lang talaga yung, yung I-share ko sa, sa iba yung mga daily routine ko, yung mga traba-, yung mga gawaing bahay ko dito sa aking amo.
Ikot-ikot lang.
Kasi dito kasi sa Hong Kong, kaswertihan lang talaga, ma'am, ang pag-a-abroad. Pero masab-, masasabi ko talaga na isa na ako sa maswerteng O F W dito sa Hong Kong dahil nga maganda naman tal-, itong amo ko, eh, above minimum yung sahod dito. Tapos la-, lagi naman ako din mag-isa dito sa bahay. Libre din po ako sa pagkain. Masagana sa pagkain dito sa bahay ni amo. Unti-unti na rin ako nakilala, hindi lang dito, dito sa Hong Kong, kundi sa Pinas. Tapos marami na rin po nagpapromote po sa akin, nagpapromote ng mga negosyo, ganun.
Katas ng Hong Kong, box type, small house, malayo pa pero malayo na.
So yung nakaka-proud po yung nakapatayo tayo ng sariling bahay, ma'am, ganun. Nakabili tayo ng lote, yung mga ganun. Mga anak ko nakikita naman nila yung mga vlog ko. At saka naiintindihan naman nila, ma'am, kung bakit malayo ko sa kanila. Sana na yung mga anak ko, madala ko sila dito sa Hong Kong na ay, makapasyal. Siyempre, maganda din dito sa Hong Kong. Yung i-share ko po sa mga follower ko, laban lang tayo dahil di, kapag tayo ay mag-abroad, laban lang talaga. At saka siyempre, dasal lang. Yung gustong mag-apply dito sa Hong Kong, susubukan lang, malay mo dito rin yung swerte mo na katulad ko. Yung hanap ko ng puso ko, ma'am, yun nga yung mabigyan ko ng magandang kinabukasan yung anak ko, ma'am. Mabigay, maibigay ko yung mga pangangailangan ng anak ko. Mahirap bilang ina na hindi natin maibigay yung mga pangangailangan ng ating an-, anak po.